So lakad-lakad lang tayo mga kaberks. Hindi ko alam kung saan tayo mapupunta. Basta dyan lang kayo, samahan nyo ako. At explore natin tong Calgary ulit. At doon tayo sa mga sulok-sulok, doon tayo maglalakad-lakad. At sa sobrang laki na nung tiyan natin, try natin na maglakad-lakad mga 1 hour to 2 hours every day. So samahan nyo sana ako for today, ha? O, di ba? Ang laki ng school ni Angelo. Actually, dyan pa sa likod yan, mahaba pa yan doon. Doon pa si Angelo sa bandang likuran ng school. Tapos meron din Carl's Jr. dito, malapit lang sa bahay. Pero hindi kami nagpupunta dyan kasi medyo mahal. <laughs>
Tapos meron din pala ditong Starbucks. Ayan, kitang-kita nyo. Malapit lang din sa bahay. Ilang hakbang lang. Wala mang 2 minutes. Nandito ka rin sa Starbucks kaagad. Silipin natin kung marami pang libreng newspaper at saka magazines dito. Yun. Kompleto. Marami pa. Dito nga pala sa Calgary, nagkalat yung mga ganyan. Yung mga e-bike, mga e-scooters, lahat yan, nandito lang yan kung saan-saan sa paligid. Kung tinatamad ka ng maglakad, pwede kang gumamit niyan. Medyo mahal nga lang. So, tara, tawid na tayo dito sa kalsada. Ito yung pinipindot natin. Tapos, mag-iilaw yung ilaw dyan sa taas. At pwede ka nang tumawid. Lahat ng mga sasakyan, hihinto yan. Basta nakita na lang umiilaw yan or may tao talaga sa gitna, talagang hihinto yung mga yan. Ganon ka disiplinado yung mga tao dito sa Calgary.
Si Angelo nga pala, nasa school pa, baka hanapin nyo. Eh, mamaya pa raw 9 o'clock ang labas niya. Ang oras, 7:25 ng gabi. 7:25 na yan, yung araw, mataas pa. Parang alas 4 pa lang ng hapon. Kasi usually ang lubog ng araw dito ngayon is alas 10 pa ng gabi.
Kala mo magkaibang mundo, no? Dito sa kabila mabuhangin, dito naman sa kabila puro damo. At naka-short lang pala tayo. Hindi ko alam na malamig pala ngayon. <laughs> Yung mga ibon, usually katabi mo lang pero hindi lumilipad.
At habang naglalakad-lakad ka dito, ito yung view na makikita mo, mga kaberks. Diba? Marirelax ka, green lahat, tapos malinis talaga. Sobrang linis. Wala ka makikita maski isang basura. Ganda. Tapos makikita mo dito yung park mismo. Pati yung downtown, ayun. Downtown Calgary, mga kaberks. Ganda.
Kanina may nadaanan tayong e-bike. Ngayon naman, e-scooter naman. Kung tinatamad ka na maglakad, pwede kang mag-scooter. I-scan mo lang siya. Pero medyo mahal. <laughs> Medyo mahal lang. So, saka hindi ako marunong gumamit niyan eh. Si Angelo gumagamit niyan pero ako hindi. Kasi hindi ko alam kung paano. Mamaya masubsob lang ako sa kalsada. <laughs> Pangit na nga, bugbugin na nga yung mukha ko eh. Burog-burog pa ako, di ba? <laughs> Tama o tama? Tama. <laughs> So ito yung downtown. Marami rin mga tao rito. Marami rin mga nandito sa park nagpi-picture-picture. Tama, ang ganda no. Itong daan na to, hindi ko pa to napuntahan. First time ko na dadaan dito kasi most of the time doon ako dumadaan sa taas, paikot papunta doon sa kabila. Kasi hanggang doon sa kabila yan eh. Pero ngayon, dito tayo pupunta. Hindi ko alam kung anong meron dito. Tignan natin. Pagka dead end na sa ilalim, eh di balik na tayo. Akyat na lang ulit tayo. Pero kung meron tayong madadaanan dito, eh di mas maganda, di ba? Kasi mas ano yung daan dito. Mas tahimik, mas kita mo yung nature. Nakaka-relax siya. Kasi nga, ang ganda rin ng mga bulaklak sa mga tabi. Hinihingal na ako. Para na akong hingal kabayo dito ah. <laughs> Gano'n na ba ako kahaba na naglalakad? Medyo mahaba-haba na rin. At nag-start tayo maglakad ng parang 7:15, 7:10. At anong oras na? Mag-8 o'clock na yata. Madalas namin ginagawa ni Tito Mango na maglakad sa downtown. Usually sa park ng downtown, tapos iikot kami sa 17th Avenue sa kabilang side ng Calgary. Tapos malayo pa yon. Minsan bumibigay na yung tuhod ko, nanginginig na yung tuhod ko sa sobrang pagod sa paglalakad, no? At marami lang kasing comment dyan sa inyo na mag-exercise ka, maglakad ka, magganito ka, magganyan ka. Ang hindi nyo lang alam, madalas kami <laughs> naglalakad, madalas kami nag-e-exercise. Kaya lang, hindi ko ginagawa ng video. Kasi nga, ganito, lakad-lakad, tapos hingal ng hingal. <laughs> Di ba? Pero since akala nyo, di ako nag-e-exercise, ginawa ko na ngayon para makita nyo lang na naglalakad-lakad ako, madalas ako maglakad-lakad. At madalas kasama ko nga si Mami.
Hello! <laughs> Dito talagang alagang-alaga nila yung nature. <laughs> Hinihingal na ako. Ito yung gusto niyong makita eh. Yung halos mamatay na ako sa hirap. <laughs> Di ba? Aminin. Gustong-gusto niyo yung nakikitang hirap na hirap ako eh. Kasi pagka kumakain lang ako sa bahay eh, ang dami niyong comment na mag-exercise ako eh. Di nyo alam, palagi naman ako nag-exercise. Kailangan talaga ipakita pa sa inyo na habol ko yung hininga ko eh. Yung hirap na hirap ako, yun ang gustong-gusto nyo eh. <laughs> Ay, ganda ng mga bulaklak oh. Tingnan nyo yan oh. Kita nyo ba? Oh, di ba? Ganda. Iba't ibang klase. Yung mga umaakyat, hingal na hingal din. Siyempre, ang lalim nga naman nito. <laughs> Tayo naman, pababa naman tayo ngayon. Hanggang doon, ikutin natin yan. Hanggang doon. Tapos sa downtown tayo, hanggang doon sa Peace Bridge, hanggang pauwi sa bahay. So, medyo malayo-layo. Malayo pa, mga another 1 hour pa, no? Bumibigay na yung tuhod ko. <laughs> Napagod na. So, pagka ganitong matanda na kagaya natin eh, kailangan mag-iingat na tayo sa pagbaba. Malabo pa yung mata ko. Mamaya matalisod ako dito, bagsak ko dito, gumugulong ako sa baba. <laughs> Kapagod. <laughs> Nanginginig yung tuhod ko. Everything's okay, Papa?
Aha. Yeah.
<laughs> Ang lakas ng loob na magtanong, everything's okay. Eh, ako nga tong pagod na pagod na, hingal na hingal na. Dapat pala nagdala ako ng tubig. Nakalimutan ko magdala ng tubig. Hey, salamat. Konti na lang, maabot ko na yung dulo. Kung pababa, hirap na hirap ako. Paano pa kaya kung paakyat? Diyos ko. Kakapagod. Grabe. Nanginginig na yung tuhod ko. <laughs> Yun. Dito na tayo sa baba. Oh, may mga nag-ano pa rito. May mga available pang mga pwede mong gamitin dito para pampa-warm up. Dito na tayo sa gitna ng highway kung saan dumadaan yung mga sasakyan.
Dito kami madalas maglakad nila Tito Mango. At dahil nga madalas kami naglalakad dito, hindi na natin binavlog. Baka sabihin nyo paulit-ulit yung vlog natin. Pero halos every time na magkikita kami, pag makikita nyo kami na merong vlog, that means naglakad kami ng 1 hour, 2 hours, 3 hours talaga. Talaga nililibot namin tong Calgary. Kaya wala kaming time para mag-vlog. At syempre marami rin tao, nakakahiya rin mag-vlog. Pero ganun talaga. Ngayon, magbablog tayo para sa mga makukulit nating mga manonood na hindi daw ako nag-exercise. So ginawa natin tong vlog na to para sa inyo. Para sa inyo makukulit. <laughs> Hindi, ginawa natin to para malaman ng lahat na nag-exercise din tayo lagi. Hindi nga lang natin binablog. Kung tinatanong nyo bakit di ko kasama si Tito Mango ngayon, conflict kami kasi trabaho ko sa umaga, trabaho ni Tito Mango sa gabi. At magkasama lang kami pagka day off namin. Halos sabay kami nagde-day off, kaya every time na wala kaming pasok, nagmi-meet kami at naglalakad kami. Minsan nag-out of town nga kami, di ba? Magda-drive kami out of town, tapos explore namin yung lugar, maglalakad ulit kami doon. Explore namin nang naglalakad kami yung lugar, mga 30 minutes to 1 hour. Kita nyo, no, maglalakad kayo dito. Ito yung makikita nyo sa downtown. Ganito kaganda yung view, sunset, tapos yung $25 million na Peace Bridge na galing pa ng ibang bansa. <laughs> Lagi ko yung sinasabi pag Canada, daan ako dito eh. <laughs> Konting info lang, di ba? Kita nyo, no? Naikot na natin doon, papunta doon, hanggang doon, kung saan saan na tayo napunta. At finally, nandito na ulit tayo sa bridge.
Ganda rin sa area na to, oh. Daming halaman. So dito na tayo sa may Kensington area. <laughs> Anong oras na? Mag-alas 9 na ng gabi. Alas 9 ng gabi pero yung araw andun pa. Kitang-kita pa yung araw. Puro pawis na yung likod ko. Basang-basa na. Dito nga pala, nag-coffee kami ni Tito Mango nung isang araw. At inikot nga rin namin to ng 2 oras. At hindi ko pala na-i-upload. So isingit na lang natin dito yung video na yon. Nung pumasok kami dito, sarado na kasi siya ngayon eh. Pumunta kami dyan, nagkape kami, at naupo kami dito kasi meron silang tables and chairs dito minsan. So ito yung clip ng video.
2 oras na kami naglalakad ni Mami kaya napadaan kami dito sa coffee shop at talagang itong mga coffee nila eh talagang mabango. Fresh na fresh kaya talagang napadaan kami.
Black, oo.
Parang nga meron ako naaamoy dito na kapeng barako eh. Hindi ko alam kung saan dito. Pero iba't ibang klase ng coffee kung gusto mo ditong bumili ng kape oh. Tapos meron pa silang gilingan dun sa dulo oh. Wow! Talagang fresh brewed coffee ang mga maiinom mo rito. Ayos. Sarap.
Fresh siya talagang galing doon dito.
Andito tayo ngayon sa The Roaster. Dito tayo sa Kensington, malapit lang sa bahay. Kasama natin si Tito Mango. Say hi, Tito Mango.
Hi!
So, tikman natin yung kanilang kape. Kasi fresh na fresh yung coffee nila.
Ay, ano? Kita pa umuusok sa labas, oh.
Kakaiba.
Anong lasa?
Kakaiba. Masarap pero kakaiba, mami.
Parang,
Parang humiwalay yung kaluluwa ko.
kamuntik na ako mapamura. <laughs> Ano yun? Parang, alam mo yung kwento ng hindi kumakain sa Pilipinas, sa mga bata? Nalilipad daw yung espiritu mo, tapos <laughs> pumunta sa ano?
<laughs> Panalo.
Kaloka. Masarap ba?
So finally, nakikita na natin yung school kung saan nag-aaral si Angelo. That means malapit na tayo sa bahay. <laughs> Layo ng naikot natin. Sobrang layo. Pero salamat sa pagsama nyo. At pati kayo, naipasyal ko rin kasama ni Chris Kusinero. Ayan o, downtown. Doon na yung downtown.
Hingal. Hingal na hingal. Malolobat na rin ako. So, pasensya na po. Naku, ice cream oh. Bawal tayo dyan. Kahit naglakad tayo, bawal tayo dyan. Oh, ang laki oh. Naku, pag ito naubos ko, yung diabetes ko patay na. <laughs> Di ba? Marble Slab Ice Cream. Tapos sa katabi niya, Mary Brown's Chicken. Nung nagdi-delivery ako sa Uber at saka sa DoorDash, nagpipick up ako ng mga order dyan. Kaya kabisado ko yung mga yan. So tara, malayo-layo pang lakaran to. Ano itsura ng police car dito sa Canada? Yan, ganyan. Oh, baka bawal. <laughs> Kunwari, kinukuha na natin sarili natin. <laughs> Kanina pa ako ihing-ihi. Buti na lang meron ditong portable na CR. CR lang ako saglit. Bakit pati yung pag-CR ko, senior ko? Meron kasi akong gustong ibigay sa inyong konting information. Dito sa Canada, hindi ka pwedeng basta umihi kung saan saang puno dyan. Bawal yun. Hindi allowed yung mga ganun dito. So kailangan dito, sa CR ka talaga, magsi-CR. Yung mga ganyang klase eh. Marami naman nagkalat ng mga ganyan kahit saan eh. Meron mga ganyan, meron mga CR talaga. So, hindi ka iihi rin sa mga puno-puno lang o tabi-tabi or matakpan lang yung ulo eh, pwede ka na umihi, di ba? <laughs> Mga Pinoy ganun eh. <laughs> Pero dito, eh, sumusunod naman sila sa mga rules dito sa Canada. Kung meron man na mangilan-ngilan, mga lasing talaga yon. Or talagang hindi na nila mapigilan yung ihi nila. <laughs> So dito, dadaan ka mismo sa daanan ng tren. <laughs> So kailangan nag-iingat ka. At eskwelahan yon, eskwelahan din to. So yun oh, dadaan yung tren sa pinakagitna. Sakto. Di ba? Saan kaya yung tren? 9:30 na ng gabi. At hanggang ngayon, may araw pa rin. Oo, dadaan na yung tren. Tumatawid pa rin. Tigas sa ulo ng iba, no?
So tara na. Since nandito na tayo sa school, that means malapit na tayo sa bahay. Paalam na ako sa inyo mga kaberks. At salamat sa inyong pagsama sa akin sa pamamasyal at paglalakad, pag-exercise. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks at kahingal. Hingal na hingal na ako. <laughs> Tara, uwi na tayo.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible.